Hands are praying just like this. Dear Lord, thank you for this day. Help us be healthy to love each other. As amen. Kristo ay kumakain, sarili ay inihain, bilang pagkain inumin, pinasalamat natin hanggang siya siya'y dumating, hanggang siya siya'y dumating. I will write with Tito Michael.
From AB.
Trending at kinatutuwaan ng mga netizens ang video na ito ni Heart Evangelista kasama ang designer na si Michael Leyva at ang mga anak ng Queen of All Media Kris Aquino na sila Bimby at Josh. Sa video makikita na nagdadasal ang apat habang magkakahawak kamay na pinangunahan ni Josh bago pumunta sa isang pagtitipon. Umattend ang apat sa 50th birthday celebration ng kaibigan nila at Biñan Laguna Representative Len Alonte. Kabilang nga sila Bimby at Josh sa napakaraming bisita sa birthday party ni Congresswoman Len Alonte na matalik na kaibigan nila Kris Aquino at Heart Evangelista. Marami ring mga imbitadong taga-showbiz sa special event na yon ng kongresista. Kilala rin kasi si Len Alonte sa pagkakaroon ng maraming mga kaibigan sa showbiz. Tila agaw atensyon naman si Bimby sa naturang handaan, pinagkaguluhan nga raw ang anak ni Kris sa party na yon at in fairness kay Bimby, napakabait niya at very accommodating pa sa mga nagpapapicture sa kanya. For sure matutuwa si Kris kapag nalamang grabe ang puri sa kanyang anak. Nasa party rin na yon sina Seth Fedelin, Francine Diaz, Ronnie Alonte, Loisa Andalio at marami pang iba.
Bimby! How are you, Bimby?
Ha? How are you, Bimby? Okay na okay po.
Ay, wala na po.
Okay, wala na po.
Please say hi to your mom.
Sige.
Michael! Harvey! Nerd! Hello, Nerd! Hello, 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 hello.